Talaga matatalino talaga ang mga China, no? Tingnan nyo yung mga truck. Binabagsak nila doon sa siwang ng uh, kanilang ano, ay yung dagat ay pumapasok na sa loob. Ang ibig sabihin nila ay uh, hindi dapat pumasok ang dagat doon sa loob kasi kaya pala bumabaha at pumapasok na talaga. Ayan, binigyan na sila na ni Lord ng kalawakan na dagat. So panoorin natin.
Langga oh.
Tinambakan ng mga truck para ang uh, dagat ay hindi na makapasok doon sa loob nila. So wala silang magagawa ay, di ba? Ang kalikasan na mismo ang nagbukas sa kanila para mabigyan sila ng sangkatutak na biyaya. O di ba biyaya ang tawag nito? Ngayon ginagamit nila yung mga traktora, oh. Ayan. Grabe mga heavy equipment, oh, tinambakan na ng mga bato. Tingnan nyo mga langga, panoorin nyo ng gusto. Sobra. Mm. Ayan na. Yung nasiwang ng uh, pilapil doon sa ano, talagang tinambakan ng tinambakan nila para yung dagat hindi na pumasok. O, kasi ano, it ibig sabihin eh, ano, wala nang tigil kababaha doon sa kanila. O, di ba? Sangkatutak, oh. Talagang grabe mga, maano talaga, no, matatalino talaga ang mga China. Yan, mga tao sa China matatalino. Talagang pinagdugtong nila yung ano, tinambakan nila. Ang dami, isang katutak na mga, tingnan nyo, ginamitan pa ng mga heavy equipment. Saan ka pa? O, di ba? Ayan, o, panoorin nga natin yung mga langga. Ang titindi ng mga bato na mga pinagtatambak nila. O, di ba? Saan ka pa? Grabe ang mga China, oh. Araw at gabi, walang humpay ka gagawa nila na matapos lang talaga ang gusto nilang mangyari. Kasi may siwang kasi doon, kailangan kasi madagdagan. Matakpan yung siwang doon dahil yung dagat is pumapasok na talaga sa lugar nila kung saan, uh, kung saan sila. Tindi ng mga ano no, ng mga ano ng China, tingnan nyo, oh. Sangkatutak, ang daming truck, pila-pila. Ayan, mga heavy equipment na ang ginamit. Mm, tingnan mo, bulldozer pa. Walang ano to, walang tulugan to. Araw at gabi ang kanilang pagtatrabaho para mapun- maanuhan lang. Nga, isa na tong aral sa atin, no? At ang dami pa ng mga, mga Pilipina doon na sa lugar ng China na nakapag-asawa ng mga Chinese at doon na yun tumira. At yun, nadamay din sila dahil nga syempre sa baha ba naman at yung tubig sa dagat at yung dagat ay pumapasok na sa loob kasi yung siwang binuksan na. Ayan, kusa na binuksan ni Lord ang kanilang madadaanan at binigyan na sila sa katutak na kalawakang karagatan. Ayun, oh. Di ba nakikita nyo naman kung anong mayroon na ngayon sa China, anong nang sitwasyon ngayon, galing sa lindol, galing sa Ganyang baha, malakas sa baha, talagang grabe. At yun na, wag naman sana mangyari to sa atin, di ba? Kaya nga, ang dami nagkaka-interest sa uh, atin ngayon sa Pilipinas. Ayan pa yung nagbabanta pa sila na mayroon daw gera, wag naman sana. Dahil nakakatakot yung sinasabi nila. Ayan, mayroon daw, oo, sa totoo lang, kahit pumunta kayong apps, mayroon daw digmaan na darating. Ay, wag naman, Lord. Ipangintulot man ng Panginoon. <laughs> Wag naman. At yun mga langga, no, mag-pray lang tayo na mag-pray talaga. Ito lang yung aking panawagan. Kapiranggot lang mga langga. Magdasal tayo ng taimtim ng husto para sa ating kaligtasan na sa Pilipinas. Kahit nandito ako sa Middle East. Hindi ko rin masasabi kasi dugong Pinay din ako. Siyempre, uuwi rin ako ng uuwi kung saan ako isinilang. Diba? So maraming salamat sa panonood nyo ng aking mga video. Thank you so much sa inyong mga langga. At huwag kalimutan, magdasal tayo ng taimtim para sa kaligtasan natin. Dahil ang dami talaga ngayon nagbabiral na na mayroon daw na lulusob sa ating uh, bansa. So wag naman. Diba? Magdasal tayo. So maraming salamat.